Kasama ko naman po ngayon si Sir Ricky Leonida, tama po?
Opo, sir.
At ang kanyang mga kasamahang gwardiya. Galing po silang Pampanga at ang kanilang reklamo, ito na naman tayo, barat na amo, barat na agency, kulang na nga sa sweldo, kulang pa sa benepisyo. Mga sir, salamat po sa pagpunta. Magandang tanghali.
Salamat po, sir.
Sa Pampanga kayo nag-duty.
Opo, sir.
Na-check natin magkano sa Pampanga? Magkano? Okay. Ilang oras po kayo pinagtatrabaho?
dose oras po, sir.
dose oras. Binabayaran po yung O T nyo.
Hindi po, sir.
Oh. Wala po kayong thirteen month pay?
Wala rin po, sir.
Wala rin po kayong day off?
Wala rin po, sir.
So, ibig sabihin, seven days.
Opo, sir. Nagsishift lang po kami, streetan po ginagawa namin.
Uy, walang pahinga. Kung makina nga, pinagpapahinga.
Wala rin po, sir.
Tao pa kaya. So, magkano minimum sa Angeles? four hundred. Nasa minimum naman kayo, in fairness, ang sixty, hindi binabayaran yung four hours.
Opo, sir.
Kasi yung four hundred nyo is twelve hours yun.
Opo, sir. Eh, opo, sir.
Dapat eight hours lang.
eight hours lang po, sir.
Tapos, kulang-kulang yung hulog sa S S S.
Bali, pumasok lang po sa akin is four months. Tapos yung sa mga kasama ko, kulang-kulang po. Bali, matatagal na po sila. Pumasok lang po ng ilang buwan lang din po na ipasok nila sa ano, S S.
So, hindi po diretso.
Hindi po diretso, sir.
Kulang-kulang.
Putol kulang-kulang po, sir.
Ilang taon na po kayo sa kumpanya?
Bali, nung unang taon ko po, sir, two years po ako. Tapos nag-resign ako sa nila. Hindi nila ako binigyan ng thirteen month pay tsaka cash ban.
Kayo po, mga ilang taon na? Two years kayo, sir.
Seven years.
So, oh, mas malaki-laking taon. Kayo po, sir.
Three po.
Okay. So, lahat po kayo hindi nakakatanggap ng thirteen month pay. Simulat sa pool.
Ngayon lang po na kanila. two thousand eight, ito lang po lang, sir.
Pero naman nakaraan, hindi.
Hindi po, sir.
Sisingilin natin yon. Dapat makuha natin yung kung ano yung nararapat para sa inyo. Bawiin natin.
Yes, sir.
Okay. Sige, nandiyan na ba yung Manshield Security Agency? Okay. So, two hundred pesos kada araw ang hindi nabibigay sa inyo. On top of that, wala kayong day off.
Hindi po, sir.
So, dapat may mga double pay pa dyan.
Wala po, sir.
At saka bawal po yung pagtrabahuin kayo ng seven days.
Meron po, sir. Opo, sir.
Diba? Nasa linya telepono si Major Manuel Maligaya ng SOSIA. Magandang tanghali po, Major Manuel, sir.
Sir, magandang tanghali po.
Pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan, Major. Dalawa po ang aming pakay, number one, para puntahan niyo po ito pong Manshield Security Agency, inspeksyonin.
Yes, sir.
Dahil ang tadtad po sila ng mga violation laban po sa kanilang mga uh, S G. And then number two po, sa tulong po ninyo, maibigay po sa mga S G yung mga perang nawala sa kanila, Sir, Major.
Sige po, sir. At uh, bu- wala nang pasok eh, sir. Bukas, sir, na umaga. Papuntahin dito, sir, para ma, ano natin, sir, ma-action kaagad yung mga kailangan nila, sir. Yung mga reklamo, sir, sir, tungkol sa agency, sir.
Sige po. Sige po, sasamahan po namin sila dyan sa inyong tanggapan, Major, ah, para umpisa na po natin yung proseso.
Opo, sir. Opo, opo.
Salamat po, Major, ha.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Thank you. Sir, bawiin natin up to the last centavo yung mga perang nawala sa inyo, lalo pa yung mga thirteen-month pay at saka yung overtime pay, two hundred pesos per day.
Opo, sir.
Pero mo, ang laking pera yan. Isuma mo yan, two hundred times thirty, that's six thousand a month.
Ay po nga po, sir.
Plus yung thirteen-month pay pa.
Opo, sir.
Di ba? Um, and then, yung pong mga hulog sa S S S, sa PhilHealth, Pag-ibig, kailangan gawin consistent.
Opo, sir.
Okay? Sige, sir. Ganun lang po, sasama namin kayo bukas. Okay?
Sige po, sir.
Salamat po, sir, sa pagpunta.
Sige po, sir.
Magandang hapon po.